Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, al-qiyamatus sugra. So tinatalakay na natin yung mga palatandaan ng pagdating ng araw ng paghuhukom. At hinati ito sa dalawang malaking bahagi, yung maliit at malaki. Maliit na tanda at malalaking tanda. At yung maliliit na tanda, nahati pa siya doon sa mga tanda na nangyari na o kaya ay nangyayari sa kasalukuyan o maaring nangyari na pero patuloy na mangyayari. Okay? Pero yung mga malalaking tanda, hanggang ngayon, marami pa rito ang hindi pa natutupad o nangyayari. At tatalakayin natin yan inshallah, yung mga alamatus sa'a allati waqa'at, ang mga tanda ng araw ng paghuhukom na nangyari na. Wa na'ni biha al-alamatu allati waqa'at wankadat walan yatakarrar wuqu'uha. At mababanggit, unang mababanggit yung mga tanda na nangyari na at hindi na naulit. Kasi nga meron nga maaring nauulit. Wahiya kathiratun wa sanadhkuru ba'dan minha. Marami ito at mababanggit natin ang ilan sa mga ito. Al-mabhathul ula, ang unang usapin, Bi'thatur Rasuli sallallahu alaihi wasallama wa wafatuhu. Ang pagkakahirang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang sugo at propeta at ang kanyang kamatayan. Sa sinasabi, min ashrati saati bi'tatur Rasuli sallallahu alaihi wasallam wa wafatuhu. Ang naiulat sa hadith na iniulat ni Imam al-Bukhari at Imam Muslim mula kay Sahal bin Sa'ad, sinabi niya, <clears throat> Ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bi isba'aihi hakada. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakita daw niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sumisenyas, na magkadikit yung kanyang dalawang daliri, ganito, yung gitnang daliri at yung kanyang hintuturo. Al-wusta allati tali al-ibham. So pinagdikit daw niya yung kanyang dalawang daliri, itong dalawang ito. Sinabi niya, Bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain. Sinabi niya, siya raw isinugo O kaya, ang pagkakasugo sa kanya at ang pagdating ng araw ng paghuhukom ay ganito. Ibig sabihin magkadikit. Malapit na. Malapit na. Na siyempre, malapit talaga ito kasi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kahuli-huli ang sugo at propeta. At siyempre kahit mahaba pang panahon sa pagtataya ng tao, sa pagitan ng panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng pagkagunaw ng mundo, maikli pa rin ito. Kasi ang anumang haba ng panahon ay wala ng saysay sa isang bagay na tiyak na mangyayari. Ang anumang haba ng panahon para sa isang bagay na tiyak na mangyayari ay wala ng saysay. Irrelevant na yun, kumbaga. Ang pagitan man nito ay milyon na taon, hindi magbabago ang katotohanan na darating ang araw ng paghuhukom. At hindi nababanggit sa ibang ulat, bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain. So, ang pagkakapadala daw kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang araw ng paghuhukom ay ganito. Sumenya siya sa pamagitan ng dalawang daliri niya na, yun nga, ito ay nagpapakita ng pagiging malapit nito. Pero dito sa pangalawang ulat, kumbaga nakabukas yung daliri ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun lang yung pinagkaiba. Sa una, magkadikit, at yung pangalawang ulat, magkahiwalay. So ginanon, pinaghiwalay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero nga, irrelevant na yung haba ng panahon na yon kasi tiyak na mangyayari ang bagay na yon, ang pagdating ng araw ng paghuhukom. Parang tao halimbawa. Kahit gaano pa kahaba ang kanyang buhay, walang saysay yun dahil tiyak na darating ang kanyang kamatayan. Hindi siya matutulungan nung haba ng kanyang buhay laban sa kamatayan, liban na lang nagagamitin niya ito sa kabutihan. Sa isa pang ulat ni Imam Al-Bukhari at Imam Muslim, iniulat din ito ni Imam At-Tirmidhi mula kay Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain kafadli ihdahuma alal ukhra wa dammu as-sababa wal wusta. So, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa isa pang ulat, yun din yung dalawang daliri niya, isinugo ko At ang pagkakasugo sa akin at ang araw ng paghuhukom ay katulad nito. Pero this time, ang tinutukoy niya ay ang, kumbaga, yung pagitan daw ng dalawang daliri na yun. At napaka-konti na lang talaga. Napaka-konti na lang talaga. Wa fi kutub sira anna al-yahud kanu yuhaddithuna anir rasuli sallallahu alaihi wasallama annahu yub'athu ma'as sa'a. At ang mga Hudyo, niulat nga sila na sinasabi nila na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ipapadala kasama ang pagdating ng araw ng paghuhukom. So anong ibig sabihin nito? Yung mga Hudyo, matagal na silang naghihintay na may darating na propeta, huling propeta. At inaasahan nga nila na yung huling propeta na tinatawag nilang ang Mesaya ay darating mula sa kanilang angkan. Kaya galit na galit sila nang dumating ang propeta, hindi sa kanilang angkan, bagkus doon sa kanilang kalaban, tinuturing na kalaban, yung angkan ni Ismail alayhis salam. Kaya nga sa mga sira, nabanggit din yata yung sa Omar series yung merong Hudyo. So galit na galit siya doon sa Arabo. Sinasabi niya kapag dumating na raw ang Mesaya, papatayin nila lahat ng mga Arabo. So talagang umaasa sila na darating ang Mesaya. Actually may dumating na si Isa alayhi salam, pero hindi nila tinanggap. At nang dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, actually kilala nila. Alam nila na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam may propeta. Alam nila na siya ay sugo. Kaya dito, kinikilala talaga nila ng pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dumating kasama ang araw ng paghuhukom. Pero bakit hindi sila naniwala? Alam nila, nakita niyo yung pagkakaiba. Alam nila na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam may propeta, pero hindi sila naniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, hindi sila sumunod. Ba, sa trabaho, sa construction. O alam ko ikaw yung foreman, pero hindi kita susundin. Parang ganun. So ganun kagago yung mga Hudyo. Nasa kanilang kaalaman, pero hindi nila pinakinabangan ng kaalaman na ito. Kaya yun ang pinagkaiba doon sa Suratul Fatiha ng Magdubi alayhim, ang mga Hudyo at ang Dolin. Ang pinagkaiba nila ay kung ano ang kanilang antas o kanilang ginawa sa kaalaman. Ang mga Hudyo, nasa kanilang kaalaman pero hindi nila sinunod. Ang mga Kristiyano, wala silang kaalaman pero nag-imbento sila ng kaalaman kaya sila naligaw. Ang mga Hudyo, nasa kanilang kaalaman pero hindi nila tinanggap kaya sila kinamuhian ni Allah. Kaya sino Ang Mesaya na hinihintay ng mga Hudyo kung ayaw nilang tanggapin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang huling propeta. Kaya ang hinihintay na lang talaga nila, sabi ng mga scholar, si Dajjal. Si Dajjal. So, naghahangad ang mga Hudyo na sa pamagitan ni Dajjal ay kakalabanin nila ang mga mananampalataya at siyempre, kakalabanin nila si Allah, na itinuring na rin nilang kalaban actually mula nung una pang panahon. Mula nung una pang panahon. Tingnan nyo na lang sa Quran. Qalu ud'u lana rabbaka ay yubayyin lana ma hiya. Sa Surah Al-Baqarah sinabi ng mga Hudyo, sabihin mo sa Panginoon mo, sabi nila kay Musa alayhi salam, sabihin mo sa Panginoon mo, linawin mo kung ano ba yung baka na pinapakatay niya. Inna baqarata tashabaha alayna. Ang mga baka daw ay pare-pareho lang sa kanila. So, ang tawag nila kay Allah, Panginoon ni Musa. Tawag nila kay Allah, Panginoon ni Musa. So, anong ibig sabihin nun? Itinatanggi nila na si Allah ay Panginoon nila. O maaring ito ay pagpapakita rin ng kanilang pagmamatigas. Parang ano yan, halimbawa, yung tao hindi niya kinikilala yung isipang tao. Ba, kayo sa construction, o galit ka sa ano, dun sa foreman, tapos ayaw mong lapitan, utusan mo na lang isang brother. Tanungin mo nga yung foreman mo nung gagawin dito. Di ba? Yun ang gusto mong i-imply. Ayaw mo dun sa tao na yun. So, lagi nilang sinasabi, halimbawa doon sa isa pang aya, tungkol sa jihad, idhab anta wa rabbuka faqatila. Humayo ka, ikaw Musa, at ang Panginoon mo, pumunta kayo doon sa mga kalaban at labanan ninyo sila. So hindi nila iniugnay ang kanilang sarili kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga yung doktrina na di umano si Iblis, si Satanas ay anghel na nagrebelde kay Allah. Maring doon pa lang sa mga Hudyo, sila talaga yung nag-imbento ng ganung doktrina kasi nangangarap sila na maaring darating ang panahon na ang isang nilikha ay mag-aaklas, magre-rebelde kay Allah at papatayin si Allah, kumbaga, o matatalo si Allah. Ganun sila kabobo sa kanilang paniniwala. So hindi sila, yung version ng utak nila pagdating sa pagkapanginoon, parang yung nga, may halo ng paganismo. Katulad ng halimbawa sa Roman mythology, sa Greek mythology, yung mga Diyos doon nagpapatayan. Si Zeus, halimbawa sa Greek mythology, pinatay niya yung tatay niya, si Cronus. Nasa Sa Roman mythology, ang pangalan niya si Saturn. So nagpapatayan yung mga Diyos, nagpapatayan sila at kumbaga nagdadasal yung mga tao sa iba't ibang mga Diyos, lalo na yung mga magkakalaban ng mga tao, nagdadasal sila sa iba't ibang mga Diyos, kaya yung mga Diyos na dinadasalan nila, tumutulong sa kanila at yung mga Diyos nila nagpapatayan din, katulad nila. So ganun kasama yung mga Hudyo sa kanilang mga paniniwala. So alam nila. Sige nga, kasi sabi nga dito na annahu yub'athu ma'as-sa'a, alam nila na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isusugo kasama ang pagdating ng araw ng paghuhukom. Waqad mada qariban hadithu Auf bin Malik and al-Bukhari alladhi qala lahu Rasul sallallahu alaihi wasallam. So nabanggit na yung tungkol sa hadith mula kay Auf bin Malik na iniulat ni Imam al-Bukhari na sinabi sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'did sittan bayna yaday sa'a." Magbilang daw siya ng anim na bagay, at ang anim na bagay na ito ay nasa pagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang araw ng paghuhukom. At ang isa sa mga binanggit din dito ay ang kanyang kamatayan. So sinabi mauti, ang kamatayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganyan din inulat ni Imam Ahmad sa kanyang Musnad, at ito ay hadith na sahih mula kay Abi Jubaira. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Bu'ithtu fi nasamis sa'a." Ipinadala daw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama yung naunang hangin. Ang naunang hangin na nagdadala ng balita ng pagdating ng araw ng paghuhukom. Yung naunang hangin na ito, yung nesma na tinutukoy. Kasi halimbawa, kung magpapalit na yung panahon, bawa sa disyerto, pag nagpapalit yung panahon, taglamig magiging tag-init, tag-init magiging taglamig, merong kakaibang hangin na umiikot, kumbaga. Yung hangin nga na ito napakalakas. At kaya doon sa disyerto, tuwing ang magpapalit ng climate, nagkakaroon ng sandstorm. So yun yung nisma, kumbaga hangin na kumbaga hudyat na magbabago na ang panahon. Parang sa atin dito sa Pilipinas, merong habagat, merong amihan. So meron din ganon sa disyerto. Doon sa, kahit sa Makkah, doon sa lugar ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gayon din sa Madina. At panghuli ngayong gabi, inshallah, Sinabi, wa nismu sa'a, kaya kula Ibn al-Athir, pinaliwanag ito ni Ibn al-Athir, huwa minan nasim awwal hububur rih ad-daifa. Ang nasim na ito, ito rin yung hangin na mahina, na mula sa mahina na ito, ito ay lumalakas. So yun yung tinutukoy na nasim o nisma. Na yun nga, bu'ithu fi awwali ashratis sa'a wa da'ufa maji'uha o de'fa maji'uha. Na ipinarating daw, isinugo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa umpisa ng pagdating ng araw ng paghuhukom. So si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo, siya ang hudyat na malapit na ang araw ng paghuhukom, katulad kung paano ang hangin na ito ay hudyat na magbabago na ang panahon o hudyat na parating na nga ang dulo ng panahon. Alhamdulillah. Sa sumunod na tanda, yung pagkakahati ng buwan, tatalakayin natin ito next week. Inshallah. Kasi maraming mga tanong ang umiikot dito sa pagkakahati sa buwan. Halimbawa niya, magtatanong yung kuffar, kung nahati yung buwan, bakit walang ibang nakakita rito? Bakit hindi ito nakita ng ibang tao? Bakit walang nagtala na historian o sino mang astronomer na nakita niya na nahati ang buwan? So yung mga tanong na yun, inshallah, tutugunin natin next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.